At ang isa sa pinakamalaking parte ng Israeli Defense Forces ay ang kanilang Cyber and Intelligence Units. Nasa halos twenty thousand na sundalo ng Israel ngayon ang nasa Cyber and Intelligence Unit na nakadeploy sa Beersheba na tinuturing ngayon na Silicon Valley ng Israel. Ang I D F Unit eight two hundred na nabanggit ko kanina ay isang top secret agency ng Israel. Ito ay tinuturing na Elite Cyber and Intelligence Division ng Israel. Hindi lang sila basta-basta nagpo-provide ng depensa at security sa bansa, kundi sila ay responsable sa isa sa pinaka-aggressive na cyber attack sa kasaysayan. Ito yung nung nagsagawa sila ng cyber attack noong twenty ten sa nuclear program ng Iran. Maraming agent ang Unit eight two hundred o tinatawag na Israeli Intelligence. Karamihan sa mga agent na ito ay nasa iba't ibang lugar. Literally, nasa teritoryo ito ng mga Palestinians para mag-surveillance. Ito ang dahilan kung bakit alam ng Israeli Defense Forces kung nasaan ang headquarters ng matataas na opisyal ng Hamas at Jihad fighters, kung saan nakapwesto ang kanilang military, at kung saan ang eksaktong lokasyon ng kanilang ginawang tunnel na naging target ng Israel nung sumiklab ang palitan ng pagbomba nito sa Hamas ng Gaza.